Super. Mapi ka.
Par, ano nga pala masasabi mo, par, walang ilaw?
Ganito ang masasabi ko. Sabihin mo doon si Kupal, dati sa Bilya, walang tubig.
Aha. Aha. Aha.
Nandito tayo sa Daraiya, walang ilaw.
Aha.
Ayos mas kaila, my friend.
Ayun lang.
Ha?
Ayun ang masabi mo.
Pakisabi na lang kay Kupal, Kupal talaga siya. Yung doon ko nilagay yung ano, yung doon ko nilagay yung karabaw na silibag.
<laughs> Si Bob Marley. <laughs>
Oo, wala si Koki.
Si Cookie.
<laughs> So, sabihan mo si ano, si Najar, alam na alam yan.
Si Najar, si Najar.
Oo, si Najar.
Wala, tulog agad eh, oh.
Tulog agad.
Par!
Ah, na.
Par! Mahirap yung nagtutulog-tulugan. Par!
Nakalimutan niya yung ano. Kasi pagod yan na, ano, yung pininararo nila yon na 2 hektar.
Wala, pagod, par. Pagod, pagod. Nagararo. Grabe naman, par.
Meron pa natira, isang hektar.
Sablay pala.
Bukas na daw na naman.
Nako.
Oo.
Kaya pala plakda eh.
Ay!
Bagsakan to ka eh.
Ay!
Sablay na.
Wala talaga, sablay.
Hindi, day off naman yata eh. Okay naman.
Kailan? Kailan di niya?
Baka bukas.
Hindi.
Pahinga yan, par.
Hindi. Magano sila ng palay?
Par, ano masasabi mo, par? Walang aircon.
Ah.
Walang internet. Ano masasabi mo, par? Tapos, wala pang tubig.
Aha. Wala na, sablay na tayo dyan.
Sablay talaga, no?
Mm. Bakit siya makadiyo?
Ah.
Ah, 50-50 sako yung iano nila doon.
Naku, maloko na. Ayun ang ano doon.
Oo. 50 na sako.
Okay. Dito naman tayo sa kabila, par.
<laughs>
Si Tino tulog. Masyadong ano, dinidibdib niya yung nangyari. Grabe talaga, walang ilaw, oh. Tingnan tayo doon sa kabila. Grabe talaga, oh. Oh, Kalik. Please mapilam ba? Please mapilam ba?
أنا كيف؟
Ha? Moya P? Sure? Sure? Wait, good.
خلاص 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 خلاص.
Galas? Good, huh? Not good. How come yani good? Bibok. How are you? <laughs> Fine to internet? Oh. Ito, sablay kami ngayon. Walang video.
Oh my goodness. Naglaba pa naman ako, oh. Grabe talaga, oh. Naglaba pa naman ako. Wala daw talaga, par. Sablay daw.
Pag walang tubig, walang ilaw.
Ayun.
Pag may ilaw, walang tubig.
Ayun.
Iwan ko anong nangyari sa bilya na to.
Pag halimbawa walang ilaw, par, automatic wala ring internet.
Tingnan mo si Kupal. Kumupal na yun, hindi ako nakakatulog.
Sablay talaga.
Jajakol pa yun, par.
Nako. Sablay. Nag-ghost hunting ako eh. Baka may madali akong ghost. O, sige na. Bye-bye na. Wala talagang kuryente eh. Kaya next time na lang. Bye-bye.